Balik sa pugon ang pagluluto ng ilang residente sa Gaza dahil walang kuryente o gasolina. Posible namang makarating na sa kanila ang tulong matapos magkasundo ang Israel at Hamas na pansamantalang tigil putukan. Nasa frontline ng balita niyan si Brian Basa.
Tila bumalik sa makalumang panahon ang ilang residente ng Gaza dahil walang kuryente o gasolina, ang kanilang mga tinapay niluluto sa pugon. Dahil wala ring uling, mga sanga, lumang dyaryo at magazine ang kanilang ginagamit pangsiga. Sa pugon na ito na rin nila niluluto ang kanilang ulam. Ayon sa mga residente, kulang na kulang ang supply nila ng pagkain at maiinom. Marami na nga raw ang namamatay sa gutom. Nagkaroon naman ng pag-asa ng magkasundo ng pansamantalang tigil putukan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ayon sa Ministry of Foreign Affairs ng Qatar, na kabilang sa mga nagsisilbing mediator sa gera, nagkasundo ang dalawang panig na magkaroon ng humanitarian pause para payagang makapasok ang humanitarian convoy at relief aid tulad ng krudo. 4 na araw ang temporary ceasefire. Bukas ia-anunsyo kung kailan ito magsisimula. Napagkasunduan din na magpapakawala ng mga bihag. Handa raw palayain ng Hamas ang 50 babae at mga bata. Kapalit niya ng pagpapakawala ng Israel ng nasa 150 bilanggong Palestinian. Pero dahil hindi pa epektibo ang ceasefire, tuloy pa rin ang bakbakan sa ilang lugar sa Gaza. Sapul sa videong ito kung paanong pinasabog ng mga sundalong Israeli ang tunnel na nadiskubre nila sa ilalim ng Al-Shifa Hospital. Sa gitna ng patuloy na digmaan, personal na nakipagkita si Pope Francis sa mga kaanak ng mga bihag at mga Palestinian na may pamilyang naiipit sa Gaza. Ayon sa Santo Papa, hindi na gera ang nangyayari, kundi terorismo. Hinimok niya ang lahat na patuloy na manalangin para makamit na ang kapayapaan. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.